Hello mga ka-Jeromian, tara samahan nyo ko ngayong linggo para mag-serve. At dahil linggo nga ngayon, maraming misa sa parokya at sa baryo, kailangan na natin mag-serve. At mabilis-mabilis agad ko nang niready ang aking sasakyan papuntang bisita. At opo, magsaserve tayo sa chapel ng San Isidro. At yung mga server, panigurado nasa parokya niyan sila lahat. two to three minutes lang ata nakarating na ako dyan. At agad naman po akong sinalubong ng mga new members. At agad ko nga silang niyaya na pumasok na para makapanayos na kekeng kilub. Yun nga, naisipan ko mag-serve ngayon kasi naman magkera-kera. At kami pa lang talaga pala yung nauna dito. Yan po agad na king may mga alkal tabalo nung steam pangawan mi, joke lang. Um, yan nga, nagready kami ng mga gamit, bala mo talaga tutuin eh. Hinanda na po namin yung mga gagamitin sa misa. Kahit na marami po akong ginagawa sa buhay, hindi ko pa rin po nakakalimutan yung pagsaserve. Yaku na naman kanyan ing manuru karin nung nanung gawan do. Minsan pa mamalulutang ku. Kasi pag nagsiserve ako, biglang papasok sa isip ko yung cellphone ko kung nabunot kong pagkaka-charge. At ito nga pala yung ginagamit kong bag pag nagsiserve para hindi madumihan yung aking alba. Dito ko nga po pala nabili at easy sa mga gustong bumili yan, mag-P M lang po kayo dyan. At syempre, mabilis-mabilis mamiblasta na ano pang gagawin natin. At pasensya na po sa mga naghahanap mga videos ko, sa mga latest vlog andito. Um, nabisi lang po ako at yun, tuloy-tuloy na po niyan yung pagbablog natin ngayon. At ito nga pala yung mga kasama ko, baguhan lang lang kaya pangawan mi kanin. Joke lang. At yun nga, yung misa, okay naman natapos na, okay yun, goods. Lumabas na nga kami para hintayin si Among. Nangyari din ba ito sa inyo? Kunwari, example, um, yung cellphone mo, biglang papasok sa isip mo kung ay abunot me ba, kung natanggal mo ba yung pagkakasak. At ito nga pala yung ginamit kong ano, bike papuntang ano, chapel. Magalala ku pa talaga mapanakit ang camera na, pero yun, okay, goods. At dito nga natapos na yung misa and dito na rin nagtatapos yung video. Thanks for watching. Have a good day. Kung di ka pa naka-follow, follow and subscribe.